Sey Mo, Janine. Bea Alonzo at Liza Soberano, gigil na gigil sa kaguwapuhan ni Jericho Rosales. Talagang walang kupas si Jericho Rosales. Sa kabila ng paglipas ng panahon, tila lalo lang siyang gumuguwapo, at kahit mga kapwa-artista ay hindi na rin makapagpigil sa paghanga. Pinatunayan ito ng walang iba kundi ang mga goddesses ng showbiz na sina Bea Alonzo at Liza Soberano, na parehong vocal sa paghanga kay Mr. Echo. Bea, timeless crush yan, hindi ko ikakaila. Sa isang candid vlog collab kamakailan, tinanong si Bea Alonzo kung sino ang ultimate local male crush niya sa showbiz. Walang kabog-abog ang kanyang sagot. Mas mahigit, si Jericho Rosales. Noon pa man hanggang ngayon, iba yung dating niya. Laging effortless. Dagdag pa ni Bea, isa raw si Echo sa mga artistang may lalim, charm, at authenticity, kaya kahit ilang henerasyon pa ang lumipas, mananatili siyang crush ng bayan. Liza, kung hindi lang taken. Samantala, si Liza Soberano, sa isang international podcast guesting, ay nabanggit si Jericho bilang isa sa mga most magnetic Filipino actors she's ever watched. At kahit pa very private na siya ngayon pagdating sa love life, nakapagbitiw siya ng nakakakilig na komento. Mas mahigit, he's the kind of guy you'd fall for without even trying. Kung hindi lang taken, charot. Sabay tawa niya. Agad namang nagtrending ang clip sa TikTok at X, Twitter, at umani ng libo-libong same sis reactions mula sa netizens. Janine, anong say mo? Kaya naman ang tanong ng lahat, say mo, Janine. Sa gitna ng mga papuring tinatanggap ni Jericho mula sa mga stunning leading ladies, nananatiling chill at tahimik si Janine Gutierrez. Pero ayon sa ilang fans, mas mahigit, kapag ikaw ang alagang pinanggigigilan ng lahat, proud na proud ka lang talaga. Ilang netizens ang nagbiro pa na, mas mahigit, kung may nanligaw pa kay Echo, ipapasa lang ni Janine sa HR. Kahit walang direktang reaksyon si Janine sa viral comments ni Bea at Liza, marami ang naniniwala na secure at matatag ang koneksyon nila ni Echo, whether it's friendship or something deeper. Isa lang ang malinaw, si Jericho Rosales ay certified ageless heartthrob na kayang paandarin ang puso ng kahit sinong A-list star, mapa Bea, Liza, o kahit ikaw. At kung si Janine Gutierrez ang kasalukuyang babaeng malapit sa puso niya, abay swerte talaga, girl.